Hello po mga kababayan. Andito ako ngayon sa area na madalas kong pinag-hikan, pinagjajagingan po. Pakita ko po sa inyo kung ano ang nangyari dito nung nangarasa yung bagyong Tino po mga kababayan. Kita ko po sa inyo mga kababayan na ano yung iniwan niya pinsala dito sa lugar na pinagjajagingan ko po mga kababayan. Ayan po mga kababayan, oh. Talaga namang ayan po mga kababayan, oh, talagang tinibag niya yung riprap mga kababayan. Ayan oh. Kailan pala itong riprap na ito mga kababayan? Mga bago pa lang gawa to mga kababayan. Ayan oh, sinira ng bagyong Tino mga kababayan. Na nakita mo yung mga dahon ng saging, mga puno ng saging mga kababayan na talagang nakasampay na sa riprap mga kababayan. Oh. Ayan ang mga kababayan. Yung puno pa yan mga kababayan, oh, laki oh. Ayan oh. Ayan, laki ng puno na yan mga kababayan. Ayan oh. Akasya yata yung kahoy na yun, oh. Mabuti hindi sumampa sa tulay mga kababayan. Sa lakas po ng buhos ng ulan ni Tino. Ayan, halos umapaw po sa tulay yung ano, tubig, hindi na makakadaan yung ano, yung mga ibang mga single ganyan. Mga four wheels lang nakakadaan itong malalaki kaya dahil umaapaw na unti-unti yung tubig sa tulay mga kababayan. Ayan po mga kababayan yan. So yung dito sa area na ito mga kababayan, hanggang doon sa dulo na yan. Puro puno ng saging ito. Ngayon, oh, malinis po mga kababayan, no? Talagang binanlas siya, talagang winas out niya lahat yung mga puno ng saging dito sa kanyang mga naper. Yung tinatanim ng mga tao ito na pagkain sa kanilang baka mga kababayan. Ayan, tara punta tayo doon sa dulo naman. Doon sa pinakadulo po mga kababayan. Pakita ko sa inyo po. Ayan po, oh. Grabe. <clears throat> Ayan, ayan po, ayan, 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 ayan. Ayan po, oh. Grabe talaga yung pinsalang bagyo na yung mga kababayan. <clears throat> Ayan, oh, kita niyo yung mga dahon ng saging mga kababayan, sumasampay na sa riprap po, ano? Oh, grabe. Ayan po, oh. Lahat ng mga puno dito mga kababayan, oh. Wasak, ano? Oh, update ko lang po kayo mga kababayan, ha, sa area na aking pinag-hike lagi. Pinag-hikan. Dito ako madalas talaga nagja-jogging po mga kababayan. Si ano po dito kasi fresh yung hangin. Hindi polluted yung lugar mga kababayan. Hindi polluted. Ayan po. Grabe talaga Bagyong Tino. Tala. Ubos talaga ang mga puno ng saging. Hurot. Ngayon lang ako magpunta dito ulit mga kababayan. Kahit sa kabila mga kababayan, oh, ayan oh. Oh, makikita natin dito, ayan oh. Wow, mga dahon ng saging, oh, mga puno ng saging. Wala talaga. Ubos, oh. No? Ubos. Grabe talaga.
Luminis yung ilog mga kabayan. Oh, luminis. Sa 14 years ko na dito dumating ako sa lugar na ito. Ngayon ko lang nakita itong ilog na nakatubig at saka ganyan kalinis, ganyan kalapad na. Oh, parang naisagad niya na yung riprap sa kabilaan. Oh, talagang lumapad yung ilog at luminis po mga kabayan. Ayan po. Mga kabayan, oh. Medyo malayo-layo na rin itong nalakad ni Katons mga kabayan. Ayan po. Ayan po. Ano po tayo galing oh, sa tulay na yun. Punta rito. Ayan po. Sa lahat ng saging sa tabi ng riprap, nakasampay na sa riprap yung mga puno. Ganon din dito sa kanan ng aking dinadaanan. Ayan po, puro po mga talagang bali ang mga saging tumba. Dito po, masarap maligo sa ilog na ito mga kababayan. Malinis na malinis ng ilog, oh. Ayan, oh. Yan mo. Oh. Oh. No? Oh, malinis ang ilog. Lalo na siguro sa ibabaw to doon sa may talagang sa may Kuweba. Sa barangay Kuweba, Carmen. Oh. Talagang mas malakas doon kasi ito dulo na ito dito eh. Papunta na ng dagat, malapit sa dagat na ito mga kababayan, kaya medyo mahina ng tubig. Pero doon sa ibang araw mga kababayan, puntahan ko yung lugar na yun. O, tingnan natin kung gaano ka lakas yung tubig doon mga kababayan. Ito po. Ang lakas yun, no? No? Oh. Ito mga kababayan, nandito na tayo sa bandang dulo po ng riprap mga kababayan. Wala naman nasira sa banda rito. Yun lang doon sa may tulay lang po mga kababayan. Talagang napakalakas ng tubig na mga kababayan. No? Oh, umabot ang tubig yan, oh, sa taas, oh. Lumampa. Tsaka dito mga kababayan, yan, oh, malinis tingnan mga kababayan. Puro damo yan. Ayan, oh. Talagang, oh, nilinis talaga. Nawala na yung mga puno ng saging. Puno ng nyug na lang yung nakatayo mga kababayan. Ayun po. Nakita mo dito mga kababayan. Yung itinaas ng baha, ayan o. Yung sa Bakawan, kita natin yung Bakawan mga kababayan, ayan o. Ayan po, talagang umabot ang tubig yan sa Bakawan. Tas, yan dito mga kababayan, marami itong mga bangka dito. Disagwan, ng mga bangka disagwan dito. Ewan ko lang yung oras ng bagyong Tino, kung hindi nanod yun sa lakas po ng baha. Talaga naman oh.
Ayan, mga kabayan, no? Okay, balik na po tayo, mga kabayan. Sana ay magustuhan niyo ito aking munting video po, mga kabayan. Paki-like po at follow, subscribe po, mga kabayan, at share po, mga kabayan. Oh, yung hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe po naman, mga kabayan, paki-like po, malaking bagay na po yan sa aming mga content creator po. Yung like nyo, mga kababayan, paki-like po, mga kabayan, paki-like po. Okay, babalik na po si Katons doon. Okay. Doon lang pala, konting damage lang. Yung mga bata, mga kababayan, no? Sa aking magbalik po, may mga batang naliligo. Ayun po. Tuwang-tuwa yung mga bata sa ilog. Malinis naman, malinaw yung ilog. Tsaka malakas yung agos po. <coughs> Ayan, oh. Oh. Malakas yung agos, ano? Tuwang-tuwa yung mga kabataan. Oh. Libang na libang sila sa kanilang pagliligo po, mga kababayan. Ayan po. Punta tayo sa tulay, punta naman, titingnan natin yung kabila. Ayan po, nandito tayo muli sa dulo ng ano, malapit sa tulay po. Ay, ito lang po nakita natin na medyo may damage sa banda rito. Tsaka yun doon sa ilalim po mismo ng tulay, oh. Mga kababayan, oh. Ayun po. Ayun, oh. Ilalim ng tulay, pusti yan, ayun, oh. Biak po. Ewan ko po kung di ba delikado yan. Pusti yan, eh. Pusti ng tulay yan. Oh, sige, tingnan natin mamaya doon. Okay po, tingnan natin mamaya. Ayan po, napakalaking puno po yan, ano, yung naharang niya sa ilalim, oh. Oh, mabuti, ano siya, hindi yung pabalagbag yung pag, ano niya, bara niya sa ilalim ng tulay. Ayan po. Tara po, lapitan natin yung basag na yun, mga kababayan. Tara. Baba tayo si Katons dito, baba. Baba, baba si Katons! Tingnan natin yung ano, doon, ilalim ng tulay. Dali, off natin camera, i-post muna natin, mga kababayan, ha. Ayan po, mga kababayan, nagkababa na tayo. Ayan po, ayan, tulay yan. Ano tayo galing, mga kababayan, ayan. Ayan, okay. Tingnan mo natin. Ayun. Matigas na siguro to.
Oh, matigas na. Matigas yung putik mga kababayan. Ayan o. Ayan, tigas na pala. Ayan po mga kababayan, oh. Kaneneng, ayan po, oh. Ayan po mga kababayan, oh. Oo. Delikado. Biak po yung ano, biak po. Poste yung pundasyon niya sa ilalim. Pero hindi naman ano yung pundasyon niya kasi sa labas lang yan, yung tinapal na ano, riprap. Oh, pero yung pinakapundasyon niya sa talagang ano, poste, yung konkreto, andyan pa, matibay yan. Matibay pala mga kababayan. Ay, hindi delikado. Ayan po, kita naman natin, oh. Ayan, oh. Ayan, ano yan eh, yung bang bagama sa ano, parang idinikit lang na isang bagay. Riprap lang yan, pero yung talagang pundasyon ng tulay, yung pinaka-main pundasyon, ayun, nandun pa sa ilalim yung poste niya. Wala, okay na okay pala. Sa kabanda ron mga kabayan, no, may nakita kong bitak. Tara, lapitan natin mga kabayan. Tara, lapitan natin. Grabe, ang damage ni Tino. Ito mga puno mga kabayan, no. Grabe, ang damage ni Tino talaga. Grabe. Kita tayo mga kabayan, doon natin sa taas. Grabe, no? Ayan po. Ayun mga kabayan, galing po dito sa ilalim. Pumunta tayo doon sa banda ng kabila, sa kabilang side po. Ayun po, nakita natin yung mga biak-biak, bitak po, oh. Ayan, bitak po yung riprap. Yung riprap po sa kabila po mga kabayan, no? Gawa ng Bagyong Tino, sinira niya talaga. Sa lakas ng impact ng tubig, yung baha. Mga kabayan. Pero dadaan tayo dito, ito, wala ba kayong ahas? Tingnan natin banda rito kung makakalusot tayo. Tayo ito yung ahas. Yung mga ganitong oras kasi yung mga ahas eh, nagbibilad sa init yan. Kumukuha ng ano yan. Energy. Enerhiya. Uy. Hindi pwede dyan pala. Hindi pwede dyan. Yan o. Si mga araw na lang po. Next upload ko po mga kabayan. Yan. Punta ko sa ilog. Sa ilog ako dadaan. Okay po. Okay. Okay po, hanggang dito na lang po ating video po mga kabayan dahil hindi natin makakadaan doon dahil may naharang na yero. Saka delikado po, pagka pinilit natin dumaan dyan, baka may ahas yan na nagbilad. Kasi yung ganitong oras kasi, ito yung oras na nagbibilad yung mga ahas, lalo na yung mga kubra. Kumukuha ng ano yan, lakas sa ganitong init po, ganitong oras po mga kababayan. Po, salamat po at sana magustuhan niyo po muli aking upload video. Kahit maiksi lang po ito mga kabayan. Sa next video, diyan baka dyan ako dadaan sa ilog po. Kuhanan ko yan. I-update ko kayo sa riprap na to. Pero hindi natin masama ito na. Sige po, bye-bye po at ingat. Bye-bye po.